Naka-lockdown na ang Batasan Complex sa Quezon City bilang bahagi ng security measures para sa gagariping ikatlong zona ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lunes. Si Moras sa report. Sa IBP Road pa lang, papuntang Batasan Complex, nagkalat na ang mga poster ng SONA 2024. Puspusa na rin ang clearing operations at paglilinis sa mga kalsada. Sa ngayon, nakalockdown na ang Batasang Pampansa bilang bahagi ng security measures para sa SONA. Tanging mga kawani at grupo lang na may permit ang pinapayagang pumasok. Sa lunes sa mismong araw ng ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., makakapasok na ang lahat pero asahan ang mahigpit na seguridad. Una nang inanunsyo ng pamunuan ng Kamara na tapos na ang lahat ng isinagwa nilang renovation para sa zona. Isang blessing ceremony rin ang idinaos para rito kasama si na House Committee on Accounts Chair Yeda Marie Romualdez, at tingog party list representative Jude Asidre. Ang mga kongresista may kanya-kanya na ring sona wish o mga nais nilang marinig sa talumpati ng presidente. Sila na Odell Sur First District Representative Sia Alonto Adjong, mga bagong hakbang ng administrasyon ukol sa West Philippine Sea ang inaabangan. Remember the President was successful in making this issue not just limited between China and the Philippines but it, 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 he was able to make it as top priority agenda in the talks of all nations involved in the security and uh, peace uh, in the Indo-Pacific region. Habang para kay OFW Party List Representative Marisa Delmar Magsino, kapakanan naman ang mga OFW ang nais mabigyang pansin sa zona. Kung si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo naman ang tatanungin, mga solusyon sa iba't ibang hamon ngayon tulad ng issue sa inflation, sahod at WPS ang nais marinig. I'm sure meron din yung mga accomplishments sa Pangulo from the last time na he made a uh, speech niya, uh, may mga accomplishments. Pero what we really want to hear yung taong bayan, kahit kami sa Kongreso, yung, uh, yung uh, solutions ng gobyerno para... If there's anything that uh, he wants, uh, he, he, the executive wants help from Congress, from the legislative, then we can, we can react and we can do something. Patungkol naman sa seguridad sa SONA, pinawi rin ni Tulfo ang pangamba ng ilang natakot sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na siya ang designated survivor, kaya't hindi siya dadalo ng SONA. May mga nagturing kasi rito bilang banta, bagamat itinanggi na yan ni VP Sara. Siguro wala namang masama sa doon sa sinasabi ni VP, yung nga lang, yung mga tao, nadyo, kinabahan, pati mga kasamahan natin sa Congress, pati mag-aate ng SONA, tika muna, uy, bakit nabangit itong designated survivor? Pero sa akin, I just, uh, when I saw it online, I was overseas, eh, eh, pinagkibit-balikat ko lang because I trust naman the security of uh, Congress, di ba? I know uh, how uh, security forces of Congress operate. Inaabangan na ng sambayan ng Pilipino ang magiging ikatlong sona ng presidente. Pero higit sa kanyang talumpati, eh, inaasahang tututukan din ng bawat isa kung paano magtutulong-tulong ang iba't ibang sangay ng pamahalaan para sa pagtupad ng mga bagong pangako ng administrasyon. Melales Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.